Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
35 bags ng dugo na kolekta at naiambag ng KBP Nueva Ecija para sa blood bank sa katatapos lamang ng Oplan Bloodletting Activity ng Radyo Natin Guimba. Nakiisa din yan sa nasabing programa. Mula 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin si Army Carranza. Army, nag-donate ka ba, Miss Army?
Yes, good morning, Miss Cheska and Sir Angel. Hindi po ako nakapag-donate, <laughs> Miss Cheska, at nagkaroon po ng ibang activity.
Nag-report siya.
Opo, <laughs> nag-report. Ayun, na nakaipon at nakapag-ambag ng 35 bags ng dugo ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o KBP Nueva Ecija Chapter sa katatapos na Oplan Bloodletting Activity nito Sabado, Hunyo 29 sa SM Cabanatuan City. Ito na ang ika-11 taon ng pakikipagtulungan ng grupo sa PJG Hospital o Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center upang makapag-donate ng dugo. Tinawag na buhay na bayani ang nasa 75 kataong tumugon sa aktibidad na sumailalim sa screening bago ang blood donation. Kasama ang Radyo Natin Guimba at Radyo Natin San Jose sa nakiisa sa programa at iba pang mga mamamahayag mula sa iba pang media outfits na miyembro rin ng chapter. Lumahok sa donation drive ang mga uniformed personnel mula sa Philippine Army, Nueva Ecija Police Provincial Office at mga kapulisan sa bayan ng Guimba, ng Picuan, Zaragoza, Licab at Aliaga. Nag-donate din ang mga security personnel ng SM City at ilang pribadong individual na nag-walk-in sa araw na yon. Nagpasalamat si Chairperson Miss Joy Galvez Dominado sa tuloy-tuloy na suporta at pakikiisa ng mga volunteers, sponsors at donors na lumalahok sa taunang aktibidad na ito. Sa kabilaan niya na may mga hindi nakapasa sa screening, itinuturing pa rin silang heroes ng KBP at nagpaalala na alagaan ang katawan at magpalakas upang magkita-kitang muli sa susunod na taon. At yan ang balita mula rito sa Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army.
Nationwide. Radyo Natin.